Islam D Productions.
Hindi ko alam kung anong bagay dito na pangumpisa, basta't mahal kita hanggang ngayon walang pinag-iba. Ang pagtingin sa'yo lalong lumalim na nung magtagal ka sa'kin tabi, batid ko sana'y tayo'y makasal. Nang agaran at harapan kita paninindigan, umaga, tanghalit, gabi, handang-handang pagsilbihan. Ang isang katulad mo na sa lahat ay kakaiba. Sa'yo ko lamang natutunan na isayad ang mga paa ko sa lupa at baguhin ang ugali. Barumbado na tila na mabangis na isang hayop, at ikaw ang nagpaamo sa aking puso na noon pa may nagkadurog-durog na binuo mo at taas noong walang halong kutob. Kung tinanggap ang lahat, kailan may di pinagdudahan na mag-isip ng kung ano pa may di hahayaan ko na gawin mo yan pagkat ako lang at ikaw, ikaw ang nagbigay liwanag nung ako ay naligaw.
Habang buhay sa'yo lang ako, hindi ito magbabago. Sigaw ng damdamin na sana'y pakinggan, at ang aking hiling sana'y iyong pagbigyan.
Buhay ko ay nag-iba mula nung ika'y makilala. Kalungkot akong dala-dala, tuluyang nawala na. At ang galit sa aking puso ay biglaan na naglaho. Nang dahil sa iyo ang dating gago ay nagbago. Ano bang ginawa mo? Bakit nagkaganto? Siguro nga mahal kita kaya pilit binago ko ang sarili ko para sa'yo upang mapatunayan na ikaw lang ang babaeng minahal sa katunayan. Haha, hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Ngiti sa aking mukha nawawala kapag wala ka. Kaya sana pakinggan mo ang sasabihin ko, ikaw na ang huling babae na iibigin ko. Walang iba kundi ikaw, pangalan mo'y laging sigaw ng puso na sa'yo naligaw na hinahanap ay ikaw. Pagkat sa buhay ko ikaw ang nagbigay kahulugan. Ang mabuhay nang wala ka ay walang kabuluhan.
Habang buhay sa'yo lang ako, hindi ito magbabago. Sigaw ng damdamin na sana'y pakinggan, at ang aking hiling sana'y iyong pagbigyan.
Ikaw sa akin, ako ay sa'yo. Habang buhay na sa mundong ito, pagmamahalan natin na buo. Ang dahilan ay ikaw at ako. Mananatiling sa'yo lang, hindi na maghahanap pa. Lalo akong napapamahal, ganitong tumatagal pa ang relasyon, pakikisama natin sa isa't isa. Bawat pangarap natin dalawa, nagpa siyang pinag-isa. Sabay na magtutulungan, mga pangakong tutuparin. Kahit ano dumating na pagsubok at tulad ko, nandito pa rin. Hindi ka pagtataksilan, ako sa'yo'y magiging tapat. Patutunayan ang lahat ng nais kong ipagtapat, pagkat ikaw ang siyang nagpapasaya kapag kasama ko. Sa piling ko, ang hiling ko, ikaw ang makasama ko. Hanggang sa ating pagtanda. Ikaw ay sa akin ay mahalaga. Ang pag-aalaga ko wala nang iba, sa'yo lang talaga nakatalaga. Nung dumating ka sa aking buhay, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Pinakinggan niya ang aking mga dasal, binigyan niya ako ng pagkakataon na.
Habang buhay sa'yo lang ako, hindi ito magbabago. Sigaw ng damdamin na sana'y pakinggan, at ang aking hiling sana'y iyong pagbigyan.
Malayo man aming agwat sa edad at karanasan, pagmamahal ko na ito hindi mababawasan. Tila ba walang hangganan at hindi mag-iiba. Pinapangako ko sinta di nahahanap ng iba. Hawak-hawak ang kamay, sabay tayong maglalakbay. Ako magsisilbing gabay, sa'yong tunay magbabantay. Ang sarap sa pakiramdam, parang nais kong isigaw. Mga pangarap na inukot sa paan di nabibitaw. Dahil ikaw ang siyang nag-ayos sa mundo ko na magulo. Nalampasan ko lahat ng ito dahil sa'yo nakaahon ako. Di mo iniwan mag-isa sa ang landas man mapunta. Kakaiba ka sa lahat, sa lahat ng aking nakilala. Susuungin ang mga problema, magkasamang tatahakin tayong dalawa sa habang buhay. Pagsasama, pagtibayin na, hindi na mahihigitan na kahit na sino pa man. Nandito ako, handa sa dalan sa panahon na iyong kailangan.
Habang buhay sa'yo lang ako, hindi ito magbabago. Sigaw ng damdamin na sana'y pakinggan, at ang aking hiling sana'y iyong pagbigyan.
Unang-una, salamat sa lahat ng ginawa mo. Ikaw ang dahilan kung bakit meron pa rin tayong pag-asang bumangon at magsimula muli. Limutin at itama mga pagkakamali. Aking ipapangako na hindi yan mapapako. Papakita kong malinaw ang pag-ibig, di malabong maglaho. Sapagkat habang tumatagal ang ating relasyon, lalo kitang minamahal. Ako lang at ikaw, ikaw lang at ako, sabay natatahakin ang tadhana na mapaglaro. At kahit anong suliranin man ang dumating, mabigat man ang pagsubok ay handa kong harapin. Basta't ikaw para sa'yo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya at mananatili na tapat. Itong pag-ibig ko ilalaan lamang sa'yo dahil ikaw ang panaginip ko na nagkatotoo.
Habang buhay sa'yo lang ako, hindi ito magbabago. Sigaw ng damdamin na sana'y pakinggan, at ang aking hiling sana'y iyong pagbigyan. Habang buhay sa'yo lang ako, hindi ito magbabago. Sigaw ng damdamin na sana'y Pakinggan at ang aking hiling sana'y iyong pagbigyan.